Ito nga pala mga ka-PHA, oh, for tutorial kung paano mag-pairing ng winter white. Okay? Ito makikita nyo, itong dalawang to, hindi pa yan totally magkapares. Ngayon ko palang pinagsama sa isang sandbath. Ang gamit ko talaga is, makikita nyo, harina. Okay? Never kasi kung gumamit ng kahit anong sandbath. Ang reason ko kasi niyan, ito makikita nyo kung bakit. Ito kasing harina na to, pino-pino to. Ginaganyan ko sa kanilang dalawa yan. Pinapaligo ko yan. Ngayon makikita nyo, mapupunta yung attention nila ngayon sa pagtanggal nung harina sa kanilang katawan at magiging iisa lang yung scent nila. Okay? Makikita nyo, ayan o. O, diba? Imbis na mag-away sila, mabubuhos ngayon yung attention nila sa pagtanggal ng harina sa katawan nila. Di ba? Ayan, makikita nyo. O, di ba? Imbis na mag-away, o. O, di ba? O. Ayan, o, makikita nyo, ha, di ba nag-aaway pa? Kasi magpapares pa lang yan, eh. Pero makikita nyo, ayan, hayaan nyo lang. Huwag nyong aawatin na ihaharang nyo yung kamay nyo kasi baka kayo makagat. Ganyan talaga mag-pairing ang winter white. Okay? Lalo na kapag magkalayo ng edad. Okay, sa ano kasi natin na to, sa sistema natin kasi na to, sa punto na to, mas ahead yung edad ng female sa male. Okay, medyo mahirapan mag-pairing pag ganyan. Pero ito, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa. Okay? Kasi ang tinuro lang natin, dapat laging mas ahead yung male, yung edad. Madali kasi yun, pero ito medyo komplikado. Kaya ipapakita natin, makikita nyo, inaaway pa ng female yung male. Okay? Pero ayan, makikita nyo, magiging magkapares din yan dahil sa gagawin natin. Okay? Ganito gagawin nyo ngayon, susunod na step. Okay? Kaya makikita nyo, nag-aaway pa rin sila, di ba? Hindi pa rin sila magkasundo. Uunahin nyo ngayon yung male dito. Kailangan bagong palit lahat yan. Bago yung beddings, okay? Ngayon makikita nyo, ayan, nag-aaway pa rin, di ba? Ganito gagawin natin ngayon dyan. Hayaan nyo lang muna magkaagatan sila kasi baka kayo yung makagat pagka inawat nyo yan. Hihinto din naman yan eh, hindi yan magtutuloy kasi magsasawa din sila dahil sa epekto nung ating harina. Dahil yun lang yung nakakagat nila. Okay, makikita nyo, di ba? Huminto sila. Ngayon, ganito gagawin nyo dyan. Uunahin nyo ngayon yung male. Dahil ito yung male, mas bata. Lalagay nyo ngayon dyan. Makikita nyo. Okay, tapos mag-iiwan ngayon muna. Hayaan nyo muna siyang ano, huwag nyo isusunod yung female. Hayaan nyo ngayon mag-iwan siya ng mga scent niya dyan. Makikita nyo, ikakaskas niya yung kanyang itlog. Ibig sabihin, ayun, oh. Ibig sabihin, naglalagay na siya ng kanyang scent. Ayun, oh, ayun, oh, di ba? Kinakaskas nyo, nakita nyo?
Ganyan ang pag-iiwan nila ng scent. Makikita nyo, ayan o. Ayun o, oh, di ba? Kinakaskas niya yung kanyang itlog. Ibig sabihin niyan, iniihian niya, naglalagay siya ng kanyang scent. O, di ba? Ngayon, nakikita nyo lahat ng ano, kinakaskas niya, ayan o, oh, di ba? Ibig sabihin niya, may scent na yung buong naikutan niya na yan. O, ayan o, kinakaskas nyo, di ba? Ngayon, ganito gagawin nyo. Habang nagkakaskas ng scent yan, kukunin nyo na ngayon yung female natin na mas ahead yung edad. Ayan o. Makikita nyo. Ilalagay nyo ngayon sa gitna kung nasan yung pagkain. Para pagdating niya sa gilid, ayan o, maaamoy niya yung teritoryo ng ating male. Ayan o. Naamoy niya kasi dyan nagkaskas. Ayan o. O, diba? Doon nagkaskas kanina. Ayan o. Maamoy niya ngayon. O. Titignan nyo kung mag-aaway pa sila. Okay? O. Ganyan lang. Hayaan nyo lang sila. Normal sa kanila ang mag-away. Okay? Kaya makita nyo, medyo kahit papano kalmado na sila. Kasi mas nauna nyong inilagay yung male at hinayaan nyo muna maglagay ng kanilang scent sa paligid. Kaya medyo magiging ano yan, kalmado parehas. Tapos magiging pinaka-dominante na yung ating male kahit mas bata ito sa female. Okay, ano, kita nyo hanggang ngayon naglalagay pa rin siya. Oh. Oh, di ba? Tapos yung female, ayun, oh, kung saan siya nagkakaskas, inaamoy ng female. Oh. Once na makita nyo rin yung female na nagkaskas na rin, ibig sabihin nun, pumapayag na siya na maging magkapares sila. Oh, di ba? Makita nyo, kinakaskas na rin ng female. Pero makikita nyo yan kung magtutuloy-tuloy kasi minsan hindi nagtutuloy mag-pairing yung ganyan. Mamaya magbubugbugan pa yan hanggang sa matapos sila. Pero may chance na pag hindi na yun nangyari, ibig sabihin successful yung pairing nyo. Pero once na nagbugbugan pa rin yan, patuloy na bugbugan, eh talagang hindi sila compatible sa isa't isa. Ihiwalay nyo na. Okay? Huwag nyong pilitin yung ayaw. Yan, ganyan po ang mag-pair. Ayan, makita nyo, kinakaskas na rin ng female yung kanyang puwitan sa kusot kung saan ikinaskas ng male yung kanyang, ano rin, kanyang scent, di ba? Ibig sabihin, pumapayag na ngayon yung female. Once na yung female na ang nagkakaskas. So, paano mga ka-PHA? May natutunan na naman kayo. Diba? Ganyan lang mag-pairing. Kahit ano, kahit mas may edad yung ating female. Kasi hindi ko tinuro yan eh, dahil medyo komplikado nga. Nag-aaway talaga. Pero pagka male nyo, mas ahead, hindi nag-aaway yan. Okay? So, yun lang mga ka-PHA.